Bilis, bilis! Ang laki niyan! Ang laki! Ang laki! Batak na makina! Batak na makina!
Ay, isa, isa. Ay!
Woo! Ay! Batakan na makina mo! Halika dyan!
Isa, isa.
Oy, sarang sarang tao ninyo! Depensa, depensa, depensa!
Dito muna, dito.
Yung mga diver, sir, batang tayo sa baba, sir, yung mga diver!
Dali na, oh. Ayan na, oh. Sige, sige, sige.
Ang mga diver, ang mga diver, batingting sa ilalim! Batingting na mga diver sa ilalim! Kasarin pang batingting! Uy!
Yung diver sa ilalim.
Diver sa ilalim, diver sa ilalim!
Baka matamaan yung driver.
Andiyan ang laki! Jesus, Diyos ko, Maria Joseph, ang laki, ang laki!
Dali na, dali na. Asan, ako na, ako na, ako na pala.
Ikaw, sir, sir. Pato, sir. Sige lang, baba na to, baba na. Batingtingin ang diver, batingting ang diver. Dali, dali, dali! Ang laki, di puta kadakula, ang laki ay! Diyos ko po, Diyos ko po!
Matamaan.
Hoy! Patras, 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 patras!
Matamaan yung driver.
Patras, patras kita! Huwag kayo po, patras, patras! Huwag po unahan! Nandyan yung mga diver! Ayan ang lapit na ho! Diyan ang mga diver, dali!
Asan ang mga driver? Busy, pare mo, busy! Ay, pabayaan mo na yan!
Patras na!
Driver, yung auto sa'yo, malapit na oh!
Dito na lang, oh, dito na lang, oh!
Bali! Ay, pastor, pastor!
Bitawan mo na yan, bitawan mo na yan, bitawan mo na yan!
Dali na, dali na. Oo, oo.
Bilisan niyo na, malapit na!
Ang laki, oh! Diyos ko po, ang laki, ang laki! Diyos ko po, Diyos ko po, Diyos ko po!
Dali, ah!
No, hindi ka na lumag, ano, dito na.